Guys, andito sa harap natin ngayon yung Honda C B one fifty X. Gagamitin natin to ngayong araw, babiyahe tayo ng D R T. Ililibot ko po kayo sa D R T. So itong motor na to mga pare, kaya as you can see, adventure bike to, pero one hundred fifty c c lang po ito. At makita nyo naman po yung tindig ng motor na to, ano? Napakaganda. Makita nyo yung kanyang naka-highlight na upside down fork. Napakaganda po ng play niyan. Kasi ito pong front fork po niya is galing po yan sa C R F. Kaya maganda talaga yung play nito. Tapos dito po sa mga preno, sa unahan po meron tayong single disc, tapos dual piston caliper. Napakalakas po ng preno nito. Tapos ang haba ng kanyang travel, makita nyo, talagang pang ano, adventure talaga siya. Tapos napakakapal ng gulong sa unahan. Tapos yung makina nito, one hundred fifty c c, four valves, dual overhead cam. Ito yung engine na K fifty-six ng Honda. Yung mga ibang motor nila na gumagamit ng same engine nito, ito yung Supra G T R one fifty, R S one fifty, tsaka C B R one fifty R. Sa gulong naman sa likod mga pare kayo, no, napakalapad din, one hundred thirty by seventy, size seventeen. Tapos single disc din at single piston caliper siya. Napakaganda rin ang upuan nito. Ideal for long ride. Pero ang isa sa pinaka nagustuhan ko talaga dito ay yung kanyang handling. Napakaganda po. Napakataas po ng handlebar niya. Tapos napakalaki pa ng tangke, twelve liters. Ito po lang front fork niya mga pare ko na makita nyo. Oh. Naka-Showa po yan. Yung blue na yan. Showa S F F B P. Tapos yung kanyang instrument panel, ito po. Pag inopen natin yan, ayan kanyang animation. Meron tayong gear indicator, speedometer. Meron po tayong tachometer, fuel gauge. Meron tayong trip A, trip B, tsaka mga fuel consumption niya, kung ilan. So total yung or yung kanyang odometer. So napakaganda ng kanyang instrument panel. Talagang yung mga info na kailangan nyong malaman dito sa motor is andito halos. So tara mga pare ko ngayon at pupunta tayo ng Doña Remedios Trinidad para matesting natin itong motor na to.
Ayun mga pare, kaya papunta kami ngayon ng D R T Doña Remedios Trinidad. Handaan natin ngayon sa may bagong silang para mas mabilis tayo makakarating sa Doña Remedios Trinidad. Papasyal namin kayo sa D R T Bulacan. Let's go! Bale dito tayo magdadaan sa Evergreen. Mas malapit kasi dito kaso may bayad dito eh. Ah, diretso lang. Hindi na kami nagbayad. Sa Del Monte na to. Bale dito kami nagdaan mga pare, gano. Ang lusot nito sa may Norzagaray. Ewan ko Norzagaray na ba to? Ang ganda ng daan dito, dire-diretso lang oh. Ang lusot nito sa may rotonda eh, ng Norzagaray, Bulacan. Tapos susunod dito Angat. Andito na tayo sa ano, Norzagaray. Ito yung arko eh. Municipality of Norzagaray, Bulacan. Tapos kakaliwa tayo dito. Huwag naman ganun mga sir. Overtake tayo. Alas tres pa lang ha, parang ang dilim-dilim na ano. Sige, banata mo yan.
Ito naman po, ito, nasa Angat na tayo. Welcome to Angat, Bulacan. Nice. Ito naman medyo mabayan-bayan na to eh. Op, op! <laughs> Kinabahan ako doon. <laughs> Ganda dito, no? Ito isa sa mga magagandang view dito sa Angat, Bulacan. Pero wala pa to. Sa D R T, mas maganda doon. Sana nag-enjoy ka, pre. <laughs> Woo, dito na tayo sa D R T. Let's go! Dito tayo hinto sa may arko. Welcome to Doña Remedios Trinidad nineteen seventy-seven. So, andito na tayo. So, pagpasok niyo mga pare ko sa D R T, no, ito yung bubungad sa inyo. Napakagandang lugar. Itong kanan na to, ilog yan. Ayan, oh. Tas dito, may mga kainan din dito pag sa bu-, pagbungad nyo dito. Ito, ito yung pinakabayan nila dito eh. Tas maganda pa yung kalsada, oh, asphalt. So dito mga pare, kung makita nyo, maganda na yung kalsada dito sa loob ng D R T. Hanggang doon na yun sa dulo, maganda talaga. Wala masyado mga bako-bako. Bag. <laughs> Na-welcome ka pa rin ng D R T ah. <laughs> Pre, ito yung ano, pinakapalengke nila dito, D R T. Itong kanan na to, ay police station tapos palengke. Public market nila. Ganda na dito eh, oh. Grabe. Ang daming puno, tapos yung kalsada ang ganda pa. Tapos wala tayong masyadong kasabay. Napakapayapa ng kapaligiran. Nature na nature dito, oh.
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
May nakita kami ditong bukan kaya napahinto kami dito. Ayan. Tamang ano muna, buko break muna kami dito.
Meron ba?
Magkano po sa Bogo?
Ano pa, lima pen?
lima twenty. Sige, lima.
Oo, oh, twenty rin po.
Lima din. Ah, ganun din sa'yo.
Oo. Siyempre, idol kita eh.
Tamang ano, itlog lang muna tsaka buko.
Sarap, sarap.
Yun oh.
Oh, hindi ganun. Walang kutsarang binili.
Sure ka na ba dyan?
Sure na po. Ito.
Mm.
Mmm.
<laughs> Kakain muna kami.
Sarap ah. Lasang isda. <laughs>
Bumakbak po si Kenneth! Woohoo! Moto K B, the runner man! Woohoo! <laughs> The runner man! <laughs> Oh my goodness! Ohoy! Ohoy! Mga manoy, mga manay! Moto K B in the house! Woo! Wearing Honda jacket. Sarap no, sarap pumangking. Oh, eh. <laughs> Woo, may enjoy mo to pre, promise. Let's go! Ito yung ano, pag nasa Caloocan tayo, ito yung pinakamalapit natin na pwede puntahan pag gusto natin ano, magpa-unwind. Kikik. Yay! Uy, <laughs> gago. Parang nakaka-relax dito mag-drive, no? Dire-diretso lang. Tapos ang ganda pa ng kalsada. Oo. Oh. So dane. Wow. Uy, may Jollibee dito, oh. May Jollibee. Wow! Sunlight! Ilog nila dito. Pag sa atin may ganito kalinis na tubig, saya na, saya, saya ko na siguro, pre. Ito, paahon tayo. Masusubukan yung C B one fifty X sa paahon. Ay, basic lang to, pre. Napaka-basic lang. Dulas. <laughs> Hindi ko nakipansin eh. Pero dumulas ka pala. Ito na. Sobrang lamig naman dito.
thirteen Fall. Ah, may, ito pala yung thirteen Falls. Minsan puntahan natin to. Hindi, minsan na lang. Sasadyain pa yun sa loob eh. Pasalo, pa, paloob pa yun eh. Diretso na lang natin to. Mas maganda pa dito eh. Ay, hala, grabe. Ano to? Ano to, pre? Parang playground o ano? Ayun na, may mga upuan siya oh. Tapos D R T, G L K Fireworks, no testing. Ah, hindi pa siya ano. Parang walang entrance. Saan ba entrance nito? Pero astig oh. G L K Warehouse. Nice one. Sige. Ito naman, parang ano. Oh, pang Twilight. <laughs> Daming puno. Dikit-dikit oh. Ah, sinadya to, pre. Sinadya to itanim. Pababa. Sarap oh. Hello. Digos Hills. Wow. Ah, dito pala yung Digos Hills. Ano kaya mga meron dyan, oh? Ah, minsan, puntahan natin yan. Papasukin natin yung mga resort dito. Papakita natin sa mga pare ko natin. Malalim eh, no? Pre, dumidilim na pre ah. Palapit na tayo ng palapit sa, ano, mundo ng kawalan. <laughs> Ganda rin ng daan dito. Sheesh! Hatawin ko lang ha. Hata-hataw ka rin, hataw ka rin. Woo! Ay, may aso, may aso. Shit. <laughs> Ganda oh. Wala oh. Ganda dito oh. Tambay ka lang oh. Anahaw Campsite. Ah, dito pala yon. Pro Pork Feeds. Ano to? Motorcycle shop. Oh, okay. Sarap pumangking dito pre oh.
Oh, may ano rin dito pre, oh. Parang re- resort ba to? Ongcha. Ah, parang ginagawa pa lang pero parang may may pool. Oh, may milk teahan. Oh, may ganito pala dito. Nice. Ito, school din naman to. Oh, may notary public pa pala dito. <laughs> Notary public. Ah, ito may mga street lights na dito, oh. Pero hindi pa sila naka-open, oh. Mount Tawad Adventure Park. Oh. Liwanag siguro dito ang paggabi. Pag umiilaw lahat yan. Ang dami eh. Kaliwat kanan eh, oh. Wow, napakaangas naman ng lugar dito. That's a Carabao! Thank you for coming, Barangay Kalawakan, D R T Bulacan. Wow, ito na pala yung Barangay Kalawakan. Ganda dito, may mga street lights, oh. Pre, malalim to, ha. At ayun nga mga pare kayo, no? Ginabi na kami sa daanan namin. Grabe, sobrang enjoy talaga dito sa D R T. Nasa San Miguel, Bulacan na po kami. Hindi ko in-expect na <laughs> San Miguel na pala to. Ito, picture tayo. Andito na po kami sa ano. Umiilaw ba? Pula? Andito na po kami sa Nueva Ecija. Grabe naman dito mga sir. D R T lang talaga. Napunta kami ng Nueva Ecija. <laughs> Pero yung biyahe mga twenty minutes pala. Oo, ayun oh. Ito tayo. Ayun mga pare ko, dito na po kami sa Gapan City. Ito na yung pinaka-center ng Gapan. Lagpas na ako ng Walter Mart. So ngayon, paunahin ko na tong tropa natin si Moto K B. Kasi siya na yung mag-guide sa atin papunta doon sa Vigan. Ayun siya oh. Alright, shoutout sa'yo Moto K B. Sana makakuha mo na yung one thousand followers next month. Saan tayo? Diretso lang? O kakanan? Ah, let's go. Sanay na sanay na. Batak na batak na ah. Pero yung Ferris wheel ng ano, sa Gapan City. Nakarating na kami, grabe, ng Gapan. <laughs> Kanina D R T lang tayo eh. Usapan. Ano na to pre? Nasa one hundred na to plus. one hundred plus na to. Kaliwa dito? Okay, sige, sige. Eto na po. Pwede ba pumasok dyan ng motor? Eto na tayo. <laughs> Dito na.
Pwede ba tayo dito? So, ay, sa bagay. May coaching eh. <laughs> M M lang. Park tayo sa Gedli. Pwede naman, diretso. Oh, dito. Park. Oh, doon lang tayo mag-park. Ay, no. Kasi ito, doon, unahan, unahan, unahan. Oo. Oo, dito na yun. Oo, dito na lang. Yun, oh. Oh, hey! Ito parang ano to eh. Parang ayun, oh, park. Nice. <laughs> Ayos, ayos. Nakarating din. Grabe. <laughs> Solid, solid dito. Hello, what's up sa inyo mga pare ko? Andito na kami ngayon sa Little Vigan dito sa Gapan. Ayun, oh, makita nyo. Yung mga ilaw talaga yung nagdala dito eh. Kasama pala natin si Moto K B for today's vlog. Yan nga po, busy ngayon si Moto K B ah.
<laughs> Trabaho po, trabaho.
<laughs> Trabaho ah.
<laughs>
<laughs> Ang ganda talaga nito pre oh.
Oo, sobrang linaw.
Mag-explore muna kami dito kung ano meron. Exploration! Attack! Lakad tayo dito. Ayun oh, kasama natin si Moto Caves. May mga nagpi-picture-picture din dito. Little Belen. Ang sarap makano dito. Vegan vibes.
Yeah, kaibigan.
<laughs> Little Vigan vibes. Yung nagdala dito yung ano, yung mga ilaw nila dito. Napakaangas. Tapos yung mga bahay-bahay dito, tingnan nyo. Parang mga luma talaga. Ayun oh, mga parang ginawa talaga nila tong ano, old city. Hindi namin kabisado dito eh, pero titingnan namin kung ano meron pa dito. Lalakad-lakad lang kami ng konti. Tagpuan sa Lumang Gapan. Kaso walang ano pre. Walang kainan, no?
Bro, paano yun? Walang kainan, bro.
Sarado. Ayun, no?
Tayo kakain. Mag...
Tagpuan sa Lumang Gapan. Pero kainan to eh, kaso mga sarado.
Oo, sarado.
Ayun, no? Mga kainan to eh. Kainan talaga to kaso sarado sila. Nagbubukas kaya to? Ito meron siya dito oh. Milk tea. Tapos banda dito sa unahan, meron dito, merong bukas dito. Kaso ang daming sarado, ano. Ganito po ba talaga dito, sir? Talaga konti lang mga bukas na kainan o ngayon lang?
Oo, sa sarado kasi lahat yung permanently closed na kasi.
Ah, sarado na. Ah, permanent close na. Ah, okay. Mga permanent close na po pala to. Dito tayo kakain mamaya. Ikot lang muna kami, sir. Maraming mga kainan dito, dito. Kaso mga puro sarado na pala. Permanent close na pala tong mga to.
Tapos dito, hindi namin alam kung ano pang meron dito. Lakad-lakad lang kami. Dito, tahimik na. Doon lang sa bandaunahan doon yung maraming tao doon sa likod. Pero dito, ano na siya, tahimik na part na oh. Dito yung pinakasentro nito, yung mga maraming tao. Itong part na to. Oh. Pero dito, ah, parang ano na, padulo na, ano.
Parang gate lang din, oh.
Ginawa ng parkingan dito. Parking na lang talaga siya. Ah, Gapan, se Gapan North Central School. Ay, school pala to. Ayun, oh. School pala yan. Tapos dito, may mga ganito dito, oh. Kaso mga parang sarado na rin sila. Ito, oh. Ito, parang hanggang dyan na lang to, eh. Pinakadulo na rin to. Parang may mga, ano, mga sarado na establishment. Hindi ko alam kung dahil bang gabi lang. Parang kainan din siya. Ito, parang kainan din siya. Maliit lang siya, tutuusin. Kumbaga, okay siya pagtambayan talaga. Pahinga kayo. May mga upuan naman dito eh. So, ayun mga pare ko, no? Kakain na kami dito. Te, may mga empanada-empanada ba dito, te?
Oh, parang vegan na.
O, parang vegan, no? Mga walang ganon.
Bubuko na naman tayo eh.
Ah, dati meron. Ngayon, ah, ngayon wala. Pakita natin yung tinda ni ate. Po-promote natin, no. E J Snack House. Ayan, meron tayong mga silog meals, top silog. fifty fifty lang siya. Tapos may mga burger tayo, solo. twenty. Buy, parang buy one take one to forty-five. May fries tayo. Ayan, may mga drinks tayo dyan. Mga silog natin. So, chichibog muna kami dito kung ano machichibog namin ni Moto Caves. Ito mga pare, kumakain na kami dito.
Dito na kayo kumain sa E J Snack House.
Top silog. Top silog yung napili namin.
Pagdating nyo sa Little Vigan, yan, napaka-budget meal.
After nito mamaya, sisibat na rin kami. Konting ano lang, tambay lang kami dito.
Lahat ng pagkain.
Ayun, sakto, kakatapos lang namin kumain. Tamang ano na lang. Salamat sa ating sponsor for today, sa ating ano, drinks.
<laughs> Napakalit na sponsor para sa ating boss.
<laughs>
Sax.
Ay, pala pala si Sir, oh. Kasama pala natin dito, followers pala natin to si Sir.
Followers, followers.
Ano pangalan mo, Sir?
J B, Samaniego.
J B. Taga Gapan din po kayo?
Santa Rosa, Santa Rosa ako.
Sa ah, Santa Rosa, Nueva Ecija?
Hmm, dyan lang, Santa Rosa.
Ah, malapit lang. Ah, okay. Taga Nueva Ecija rin pala si Sir eh. Nagawi kami dito sa ano eh, sa Nueva Ecija eh.
Abangan ko yung video na yun.
Mm. Panoorin mo to, sir. Mapanood mo to.
Oo, ang dali mo na.
Naka-follow pala ako kay sir.
Sir, baka may gusto kayo shoutout, sir.
Shout out sa asawa ko.
Ayun.
Andyan lang sa gilid.
Ah, andito lang.
Mm.
Ah.
Saka sa anak ko.
Ayun. Ano, okay na? Saan ba? Dito ata labasan eh. Eh, dito lang. Ta ah, doon na lang. Dito, dito.
So, ayun mga pare ko, eh, pauwi na po kami dito sa Vigan, Little Vigan, dito po sa Gapan City. So, salamat po sa mga nanood, salamat po sa mga sumama sa amin. Kita-kits po tayo sa next ride mga pare ko. Have a nice day po. Thank you for watching. Woo!